Hello mga Maricoy! Dumating na nga po pala ang aking in-order dito sa aking TikTok shop, mga Maricoy. Para nga po pala ito sa mga alaga kong aso, mga Maricoy, nang tuluyan na mawala ang kanilang garapata at kuto. Dahil mga Maricoy, mahal na mahal ko itong mga asong to kahit lagi nila akong hinahabol. Yun nga po pala si Latte nga po pala yung mga Maricoy. Yun nga po pala ang pinakamakulit at pinakapasaway sa kanilang apat, mga Maricoy. Nung natry ko na to mga Maricoy, tuluyan na ngang nawala yung kanilang garapata. Ang hirap po kasi mga Maricoy, pag may mga garapata ang aso mga Maricoy, may chance talaga nagkaroon sila ng mga galis or anything else mga Maricoy. And syempre mga Maricoy, binasa ko instruction bago tayo magpatak sa kanila. Si Latte nga po pala ang una kong pinatakan mga Maricoy at hirap na hirap akong patakan si Latte dahil nga sa sobrang harot niya at maliksi. Bago ako nahirapan dyan mga Maricoy, mas nahirapan din akong buksan to. Kitang-kita niya naman mga Maricoy, seryosong seryoso, akala mo ang lalim ng iniisip. Nagpatulong na nga po pala ako dyan kay Maring Jessica mga Maricoy dahil nga sa sobrang harot nitong asong ito. Ayaw niya kasi magpalagay mga Maricoy at gusto niya pa atang dilaan. Sabi ko kay Jessica, ikaw na ang humawak dahil sobrang harot talaga ni Lati. Kumuha pa nga ako ng snack mga Maricoy para lang tumigil si Latte mga Maricoy dahil ang hirap niya talagang lagyan. And after nyan mga Maricoy, sinunod ko naman po si Cafe. Si Cafe at si Latte nga po pala magkamukha yung dalawang yan. Inisa-isa ko sila mga Maricoy at pinaglayo ko muna sila. Dahil mga Maricoy, pag hindi ko sila pinaghiwalay-hiwalay mga Maricoy, may makulit talaga dito, nagdagdidilaan talaga. Si Kape talaga ang hindi kami nahirapan lagyan niyan mga Maricoy dahil hindi siya malikot at hindi siya maliksi. Tamang chill lang si Cafe. And after nan mga Maricoy, si Manto naman po ang nilagyan namin ng pampatak para sa garapata. Una guys, medyo nahihirapan din kami kay Manto kasi nga maharot din si Manto. And after nyan mga Maricoy, naisipan ko naman suklayan to si Kimchi. Si Kimchi nga po pala guys, naglalagas ang kanyang buhok kada gantong season. Kaya for the suklay ang person. Laking tulong talaga nitong suklay na to mga Maricoy dahil hindi ka na mahihirapan tanggalin yung buhok. Gusto na po pala akong layasan niya ni Kimchi mga Maricoy. At yan na nga mga Maricoy, yan po pala yung buhok na nakuha ko sa kanya. Pwede nang gawin tong bulak mga Maricoy sa sobrang kapal. Nung natapos ko ng suklayan mga Maricoy, ito naman ang ginawa ng dalawa, si Kape at si Kimchi. Si Kape nga po pala naghahantay ng snack na naman din eh. At yan na nga mga Maricoy, nag-umpisa ng magrambulan yung dalawa. Habang nagrarambulan sila mga Maricoy, ako'y naman nagpo-promote ng aking product. Yan nga po pala yung mga vitamin mga Maricoy para sa ating madlang people. And after nyan mga Maricoy, naisipan ko na naman videohan tong dalawang ito. At yun lang naman mga Maricoy, maraming maraming salamat po sa mga viewers and followers natin dyan. Don't forget guys to follow my page. Thank you and goodbye!